Patuloy ang pagtulong ng national government at local government unit sa mga residenteng naapektuhan ng oil spill sa Bataan dahil sa paglubog ng MT Terranova. Nagpasalamat naman ang LGU ng Limay Bataan sa ibinigay na tulong ng Department of Social Welfare and Development at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Limay Bataan ang pagtulong sa mga kababayan natin na naapektuhan ang kabuhayan sa paglubog ng MT Terranova. Halos 5,000 individual ang naapekto ng paglubog ng MT Terranova sa katubigan ng Limay, Bataan. Binubuo ito ng mga mangingisda, mga tindero at tindera sa palengke at mga ambulant vendor. Sa pagtaya ng lokal na pamahalaan ng Limay, tinatayang 2 hanggang 5 milyong piso ang nawawalang kita dahil sa insidente. Nakapagbigay na rin ng ayuda sa mga mangingisda na naapektuhan ang pinagkukunan ng kabuhayan.
Lahat ng yung food pack, lahat ng aming mga isda ay namin nabigyan. At gusto rin namin magpasalamat sa ating DSWD Secretary, Secretary Gatchalian, dun sa pinadala niyang goods sa amin panibago para sa aming mga isda.
Plano rin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na magbigay ng ayuda sa mga apektado mangingisda. Hinihintay din ng Limay LGU ang formal na pakipag-usap ng pamunuan ng MT Terranova.
Paabot sa akin, may darating dito yung insurance nila. Pero hindi pa rin siya kami nagkakausap. At humingi ng appointment, ako naman anytime, nandito lang para naantayin sila para may discuss kung anong maitutulong nila.
Sa mga nakausap kong mangingisda at nagtitinda ng isda na maaalis na ang motor tanker dahil sa epektong idinulot nito sa kanilang kabuhayan. Siniguro naman ng lokal na pamahalaan ng Limay ang pagtutok nila sa pagbangon ng mga kababayan natin na naapektuhan ang kita. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.